Kuryente mga idol oh. No. Blower ni siya kadala niyo. Yang pandayan. Mo ni manual nga panday. Panday og sundang. So kay nang gahuyop di na ka siya oh, motor sa kuan ba nang panday kang uh, manual nga blower. Oh. Kunik ni siya diri oh, mo ni ang control oh. Mo ni siya. Oh, kusog kay na siya ka blower din magpanday kag sundang ba. Oh. Mo siya oh. Ano siya. Ano siya blower niya. Manual na panday sundang.
Ano?
Ni panday diri oh. Si Nong Frido. Hmm. Ini siya panday sundang. Oh, mo ni siya magpanday mga idol oh. Oh. Ala na siya magpanday sundang mga idol.
Kapasok sa
Hmm. Na, siya magpanday og sundang. Manual nga panday sundang ba. Oh, blower oh. So kay nga blower.